Salamat po sa lahat ng mga umorder po sa atin mga best friend. Ha. Magandang araw po sa inyo lahat. Samahan niyo po ako sa pag-shoutout sa ating mga suki.
Na malaman.
Ganyan po karami ang nagtitiwala dito po sa Ephraim Shop mga best friend, kasi dito, what you see is what you get.
Yeah, you gotta shout out.
Sa San Nicolas, Pangasinan naman po tayo kay best friend Bert Vergara. Best friend Bert, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Punta naman po tayo kay best friend Felix Billote Junior ng General Santos City. Ang kanyang cordless drill. Ayan po mga best friend, ang reverse, ayan o, ang reverse, one hundred percent na gumagana. Talon naman po tayo ng Pulilan, Bulacan. Punta po tayo kay best friend Sunny James Tolentino. Best friend Sunny, ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Kay best friend Bernie Domingo naman tayo ng Nueva Ecija, ang iyong Automask na red one, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Miagao, Iloilo kay best friend Apple Hekinana. Ang iyong welding machine na maliit pero malupit, best friend Apple. Test po natin. Ayan po, one hundred percent na gumaganang malupit. Punta naman po tayo ng Santa Rosa, Laguna kay best friend Cipriano Pasta. Ang iyong level laser, best friend Cipriano. Ayan po ah, one hundred percent na gumagana maganda at malinaw. Kay best friend Junal, sinadhan naman po tayo ng Zamboanga City, Mindanao. Ang kanyang laser level, best friend ha. Itong laser level mo, one hundred percent na gumagana maganda at malinaw. Punta naman po tayo ng Kapangan, Benguet kay best friend Julius Rodolfo. Okay, ang iyo pong chipping gun. Yan na, uh, at rotary hammer, one hundred percent na gumagana, best friend. Okay. Talon po tayo ng Ormoc City sa Leyte kay best friend Riza Pelin. Best friend Riza, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Sa Las Piñas City naman po tayo kay best friend Frederick Arabia. Ang kanya pong mga order, welding machine na maliit pero malupit at Automask na black. Okay, best friend Frederick, pagsabayin po natin itest ang iyong Automask at welding machine, parehong one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Milanao, Albay. Punta natin si best friend Generoso Kasi. Ang kanyang mga order, isang cordless drill at isang jackhammer. Ang iyong jackhammer, best friend Generoso, one hundred percent na gumagana ng maganda. Ang iyong pong cordless drill, ayan po best friend, ang reverse, one hundred percent na gumagana ng maganda. Talon naman po tayo ng Pandi, Bulacan. Punta natin si best friend Ruel De Vera. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit, best friend Ruel, one hundred percent na gumagana ng maganda.
Ah. Minsan pa ang ganyan po ang ating shoutout mga best friend.
Kay Ephraim Shop, marami kang matututunan.
At ito po, promise ko sa inyo, ano man ang inyong maging problema sa inyong mga product.
Mga D I Y.
Halimbawa, dumating sa inyo ang inyong product kasi binabiyahe po natin yan mula po rito, nag-emanate yan sa Pampanga. Ang umorder po sa atin, buong Pilipinas, mga best friend, papuntang Mindanao, Visayas, Luzon, dulo ng Luzon, dulo ng Mindanao. Minsan, nababagsak ng mga rider yan, mga best friend. Pero pagdating sa inyo ng product, video nyo na po mga best friend. Ano man ang sira niyan, papalitan po natin yan ng bago mga best friend. Yan po ang promise ko sa inyo mga best friend. Sagot ko po ang aking product mga best friend. Okay? Dahil sa ating channel, everyone can well.
Dito ka na kay Ephraim Shop, best friend. Marami kang matututunan, best friend. Pang extra income sa araw.